Ma'am! Ma'am! Ma'am, sorry po, ma'am! Ma'am, ma'am! Huwag mo hawakan! Ikaw talaga, haharang-harang ka kasi sa dinadaanan eh.
Na-research ko sa internet. Merong warrant of arrest na naka-issue kay Arman Galliano. Sexual harassment ho ang sinampa ng kaso ng kliyente niya doon sa Amerika. Kaya ho siya nandito para takasan ho yung kaso na yan.
Baka naman pwede natin pag-usapan to.
Pasensya na ho, sir. Malabo yung gusto niyo mangyari.
Sir, kahit magkano, sir. Handa ako magbayad. I'm sorry, Georgia.
Hindi kayang ayusin na sorry ang gulong ginawa mo.
Sinusuka ka na ba ng mga New Yorkers at yung boses mong pumipilaok? Ha? Andito ka para mambulabog ng bahay ko?
How dare you speak that way of me? Tandaan mo, ako ang tunay na Herrera. Pinakasalan ka lang ng kapatid ko, kaya nakatungtong ka sa mansyon na ito.
Ayokong isipin sana to ha, pero hindi kaya nagpunta si Karl kay Natalia?
Hindi ko naalala kung ano man ang nakaraan ko. Kailangan kong tulong mo. Paano kung lubusan maniniwala sa kanya? Dahil mukha mo ang nakikita ko sa loob ng kotse, hindi mukha ni Paulina.
Ma'am, gusto niyo po bang kumain?
Wait. Ay, Stefano! Bakit di mo sinasagot ang tawag ko? Ah! Hoy, babae. Ganito gawin mo, ha? Hanapin mo si Stefano sa baba. At huwag na huwag kang babalik dito hanggat hindi mo siya kasama. Naiintindihan mo? Ano ba tinitingin-tingin mo dyan? Ha?
Eh, ma'am, hindi ko po kasi alam kung saan ako pupunta eh.
Ay, naku! Sige, ganito gawin mo, ha? Yang bag ko, ilagay mo doon. Tapos, doon mo hanapin si Stefano. Nang lalo akong mainis sa'yo. Ano pa? Hintay mo! Bagal-bagal mo.
Bitawan niyo nga ako! Bit bitawan niyo ako! Alam ko kung nasaan kotse ko!
Sir, sige na po. Punta na po kayo sa, sa kotse niyo.
Karl! Karl! Karl!
Hayop ka? Inagaw mo lahat sa akin!
Sir! Sir, stop! Sir! Sir!
Inagaw mo si Karl. Ninakaw mo ang nakaraan namin. Ako ang kasama niya nung naaksidente siya. Ako ang buntis, ako ang katabi niya, ako ang mahal niya, hindi ikaw! Sinamantala mo ang pagkakaroon niya ng amnesia. Magnanakaw ka!
Hindi ako magnanakaw! Ikaw tong pilit na sinisiksik mo ang sarili mo! Ano bang gusto mong mangyari, Natalia? Gusto mo maging kirida? Yun ba ang gusto mo?
Hindi ako magiging kirida. Sinamantala mo ang pagkakataon na wala siyang naaalala. Na nabura ang lahat ng alaala niya.
So ano ngayon kung may amnesia siya? Bakit? Gusto mong balikan ka niya? Habang nabubuhay ako, hinding-hindi mangyayari yon.
Niloko mo ako. At niloloko mo pa rin si Karl. Sinungaling ka. Nagsinungaling ka sa aming dalawa.
Ano ngayon? Ako naman ang nagwagi. Ano ngayon kung hindi ka masaya sa asawa mo? Hindi ko yung problema.
Hoy, Peklat!
Ma'am?
Nakita mo ba si Stefano?
Opo, eh, ka- kaaalis lang po kasama yung babaeng talent kanina.
Ikaw ba sigurado dyan? Baka gumagawa ka na naman ng kwento, ha?
Ma'am, hindi po, hindi po. Nakita ko po sila kakaalis lang.
Natalia, meron akong amnesia. Hindi ko naalala kung ano man ang nakaraan ko.
Dumating na ang kinakatakutan ko. Nagpunta si Karl kay Natalia. Sinabi na niya na may amnesia siya.
Gusto ko lang malaman ang totoo. Ano ba talaga relasyon natin dati?
Ang kapal ng mukha mo para tanungin sa akin yan. Iniwan mo ko. Kinalimutan. Huwag kang magpanggap na parang wala kang alam.
Anong sabi ni Karl? Hindi ko alam. Dahil hindi pa kami nagkakausap ni Karl. Hindi ko alam kung anong sinabi ni Natalia pero kailangan pasinungalingan ko. Hindi na siya dapat maniwala kay Natalia. Sa akin siya dapat maniwala.
Natalia, please tulungan mo ako.
Sir, tayo na, sir.
Sandali lang! Gusto kong maalala ang nakaraan ko!
Tayo na, sir!
Natalia, please tulungan mo ako! Giorgio, you may now kiss your bride.
Brittany, kailangan ko ang tulong mo. Mag-isip tayo ng paraan.
Sige, tutulungan kita. Teka, nabalitaan mo na ba yung nangyari kay Arman?
Ano nangyari kay Arman?
May kaso pala siya sa Amerika.
Natalia, bakit?
Christy, kaya pala hindi niya ako natatandaan. May amnesia si Karl.
Nga? Wow! Uh! Sarap naman nito! Ay, sa susunod, yung pagkain naman ng artista ay uwi mo ha. Mas masarap yun kaysa kinakain ng mga extra. Ha? Oh, sarap nito. Ay, anong problema mo dyan? Para kang binabalisaw-saw.
Ano po kasi na eh.
Ano? Ano nga sabihin mo na? Nakabiti naman to eh.
Eh kasi po, nakita ko po si Sir Stefano, yung, yung boyfriend po ni Ma'am Adriana.
Mm.
Ano po eh, may...
Paputol-putol naman magkwento. Ano nga?
Nakita ko po kasi siyang may kasamang ibang babae.
Alam mo ikaw, malisyosa ka mag-isip eh. Palibasa, paa ni Adriana, mukha mo lang. Kaya ganyan ka, inggitera ka kasi. Yan, gumagawa kang kwento. Hmm?
Nay, totoo naman po talaga yung sinabi ko. Nakita ko po talaga si Sir.
Ano totoo sinasabi mo? Tumigil ka nga. Edukadong tao si Adriana, no? Hindi yung tanga kagaya mo na kayang lokohin ng kahit sinong lalaki. Ito, kung makagawa ng kwento. Ha, alam mo na, nakakawalang gana ka. Kung wala kang makwentong maganda, umalis nga sa harap ko.
Hello?
Maaga ka atang umalis ng bahay.
Meron kasi akong aasikasuhin pa dito sa opisina. Tapos pupunta ako kay Mama. Um, Giorgio, maraming salamat sa ginawa mo. Sa pagtatanggol mo sa akin kay Arman.
I love you so much, sweetheart. Hinding-hindi ko hayaang may makasakit sa'yo.
I have to go. See you later.
Alright. I'll see you later. Bye.
Bye.
Ah, Doktora Paulina Marciano, eh, matutuloy pa ba ang endorsement ni Doctor Arman Galliano sa beauty clinic niyo ngayong na-deport na siya?
While totoong nakipag-negotiate kay Doctor Arman, napag-isip-isip ko na dapat hindi ituloy ang endorsement dahil sa kaso niya sa Amerika.
Pero na-cover ng media ang contract signing niyo.
Totoo nga yon, pero gumagawa ang mga abogado ko ng paraan para maging null and void ang kontrata dahil sa pagsisinungaling niya.
Sino ang kasama mong babae kagabi? Bakit bigla ka nawala?
Ha? Ikaw lang naman kasama ko kagabi.
Sinungaling ka. Habang nagtitake ako, ikaw naman may ibang kausap na babae. Pagkatapos tinatawagan kita, tinetext din kita pero hindi ka sumasagot. Stefano, huwag ka na magkaila pa dahil may nakakita sa inyo. Nakita kayo ni Giselle.
Magpasalamat siya. Nakapagpigil ako sa sarili ko. Kung hindi talagang ikakaskas ko ang mukha niya sa kalsada mula Caloocan hanggang Baclaran.
Mama, ano ba talaga ang rason bakit bumalik si Tita Ana?
Well, obviously, she wants my wealth. At ayaw niyang umalis dito. So, dinestino ko siya doon sa guest house. But now I have to deal with that witch in my estate.
Mama, bakit ba galit na galit si Tita Ana? May kinalaman ba to kay Papa?
Oo. Aaminin ko. Umalis ako kagabi. Pero hindi babae kasama ko. Wala akong kasama nun. Ito kasing alalay mo, nakaka-bad trip. Sunod na sunod sa akin. Parang anino. Pakiramdam ko may gusto to sa akin eh. Hindi ko pinapansin. Kaya tuloy gumawa ng kwento ah.
Kilala mo ako, anak. I don't deal with nonsense. I don't waste time. Patay na ang ama mo. Bakit pa natin siya isasali sa gulo? Mabuti na lang, hindi natuloy ang endorsement ni Armand Galliano sa clinic natin. Kundi pati ang negosyo natin siguro mahalo sa kababuyan niya.
Ah, Doktora, sa tingin niyo ba may gusto sumira sa pangalan niyo dahil sa gulong ito?
Kilala niyo kung sino man ang gusto manira sa akin, hindi ba? Pero malinis ako maglaro. Hindi ko kailangan magtapon ng putik sa mukha ng kalaban ko para lang masabing malinis ako.
So, sinasabi mo na ang lahat ng paninirang ito ay gawa-gawa lamang ni Doktora Natalia Lustico?
Well, darling, ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Kaya, don't misquote me, okay?
Ah, yes. I want the financial statement of our clinic. And I want it today. I want to see kung tumaas ang kita ng clinic natin ever since you took over. Understand?
Yes, ma'am.
And I want it now.
Yes, ma'am.
Ma'am, totoo po yung sinasabi ko.
So, Giselle, bantay sa lakay ka palang pangit ka.
Ma'am, hindi po.
Huwag kang magsalita. Mangangatwiran ka pa. Alam mo, pinababantayan ko sa'yo si Stefano, hindi para ahasin mo.
Ma'am, totoo naman po may nakita ko kasama.
Huwag ka na nga sabi magsalita eh!
Tama na, Adriana.
Tara na! Bilisan mo!
Oh, loko. Lolo, pasensya na. Sandali lang ho.
Saan ka pupunta, oy? Titira ako rito. Baka mamaya sabihin mo, dinadaya kita, ha?
Sandali lang ho. Giselle, problema ka ba? Parang kanina ka pa malungkot dyan ah. Giselle, kaibigan tayo, di ba? Pwede mo sabihin sa akin mga problema mo.
Hirap na hirap na ako sa trabaho ko kay Ma'am Adriana.
Ba't di ka mag-resign?
Hindi, ayoko. Hindi man para sa akin tong ginagawa kong to eh. Ginagawa ko to para kay nanay. Idolo niya si Adriana. Nakikita ko yung tuwa at saya sa mukha niya tuwing, tuwing nagkukwento ako tungkol kay Adriana. Kaya kahit ayaw ako ni Adriana, tinitiis ko para kay nanay.
Pero paano ka? Titiisin mo lahat ng hirap na yon. Lahat ng pagpapahiya niya. Para sa nanay mo.
Salamat yung gate. Pakisarado na lang.
Sandali lang. Hindi mo ba sasabihin sa akin kung bakit ka nanggaling kay Natalia?
Paulina, nagpunta ako ron para malaman ko ang katotohanan. Yun lang.
Dahil hindi ka naniniwala sa akin. Ganun ba?
Paulina, intindihin mo ako. Pwede ba intindihin mo ako? Hindi ko na alam kung, kung ano panaginip, kung ano totoo.
Hindi mo naman sinabi sa akin na may bago ka palang stalker ngayon. O ayan, twenty-five messages.
Huh? Sino?
Tingnan mo.
Paulina, bakit ganun? Ang sabi mo sa akin, nung nabangga ang kotse ko, nung naaksidente tayo, ikaw ang kasama ko. Pero bakit sa alaala ko, si Natalia ang nakikita ko? At hindi ikaw? Ipaliwanag mo sa akin nung bakit ganon?
Ano yung N H na yan?
Hindi ko rin po alam eh. Bigay lang po kasi ito sa akin ng tatay ko. Hindi ko po alam kung saan siya galing.
Kung pwede ko lang siyang burahin dito sa mundo, ginawa ko na.
Gusto mo siyang dispatchahin? Madali lang yan. Tutulungan kita.
Natalia, si Karl to. Pwede ba tayo mag-usap?
Giorgio?
Akala ko ba tapos na ang lahat sa inyo ni Karl?